Napakalupit naman pala ng tiyuhin mo eh. Puro lahat katawan mo ah. Siguro may nagawa kang kasalanan.
Wala ho. Mula nung maliit ako hanggang sa lumaki ko, niya ako.
Kung totoo sinasabi mo sa akin, imposibleng makilala mo ang mga magulang mo.
Basta ho, pagdating ko sa Maynila, pipilitin ko hanapin sila.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Labas dyan! Dali! Labas! Halika rito! Daliin mo! Daliin mo sabi! Halika! Dali mo!
Bakit ho?
Puslit ka, no?
Di ho!
Asa ticket mo?
Ah, eh...
Labas mo, dali!
Wala ho eh. Pasensya na ho kayo. Talagang gusto ko lang ho makarating sa Maynila.
Stowaway ka, no? Ang liit-liit mo eh, lakas ng loob mo. Halika sa opisina. Dali! Napakalupit naman pala ng tiyuhin mo eh. Puro lahat katawan mo ah. Siguro may nagawa kang kasalanan.
Wala ho. Mula nung maliit ako hanggang sa lumaki ko, niya ako.
Kung totoo sinasabi mo sa akin, imposibleng makilala mo ang mga magulang mo.
Basta ho, pagdating ko sa Maynila, pipilitin ko hanapin sila. Manang, pagbilan nga ng isang biskwit. Saan po ang pupuntang Olongapo?
Kailangan sumakay ka ng bus para makarating doon.
Ah, ganun ba? Eh, saan yung sakayan?
Pumunta ka na muna ng Divisoria. Sumakay ka ng papuntang Monumento at doon mo matatagpuan ang terminal ng bus na sakayan papuntang Olongapo.
Ganun ho ba? Salamat ho. Teka!
Tago mo yan. Babalik ako. Magalit yan.
Ito nang dumaan eh. Hoy! Ayun!
Shh! Hoy! Dali! Ang bagal mo. Bilisan mo nga.
Ah,
Asa yung pinatago ko sa'yo?
ikaw ba hinahabol ng mga pulis?
Ha? Hindi, ba't ako abono ng pulis? Salamat, ha? Sige.
Siya nga pala. Gabi na, ba't kagala-gala ka pa?
Kararating ko nga lang galing Samar eh. Ah, naghahanap lang ako ng matutulugan.
Wala ka bang uwian dito?
Wala. Wala nga akong kamag-anak dito eh. Ligaw lang ako.
Ah, kung gusto mo, doon ka sana matulog. O ano? Ay ayaw mo ba? Bahala ka. Ayaw mo talaga. Hoy! Wala ka sa luneta! Bilisan mo! Napakabagal nito ah. Ay buhay.
Oh, kain, kain.
Hindi, busog ako. Tubig nga oh.
Ito.
Malinis ba to?
Oh. Arnel, sino kasama mo?
Hmm. Sabay nga pala, nakilala ko kanina. Eh, muntik na ako matiklo. Buti lang, tinulungan niya ako.
Taga saan ka ba? Taga Samar. Pero ang mga magulang ko, tiga Olongapo.
Tagalog ka po? Layo na na. Siguro anak ka na kaya ka maitim.
Hindi naman lahat ng maitim, anak ng...
Pagpasensya mo yung dalawa nga, talagang maloko yan eh. Pero magmula ngayon, kasama na natin siya at ito si titira.
Sa akin okay.
O ano? Gusto mo rito?
Oo, kung papayag ba sila eh.
Papayag ang dalawa yan, payag ba kayo?
Okay.
Oo, payag kami.
Okay, Tam?
O, sino to?
Totoy, subay nga pala, bagong kasama natin.
Para tayong sardinas dito ah. Arnel!
Oh. Ah, nga pala, to.
Patingin nga yung nayari natin kanina.
Arnel, dito!
Ano to? Baril to ah.
Barel?
Ganda. Talaga ng pangarap to eh.
Okay yan ah.
Naku, Arnel, tapon mo yan. Mas mga akin yan eh.
Anong itapon? Ano ka, baliw? Kailangan natin to para hindi tayo margabyado. Ganda talaga oh.
Baka may pera pa dito.
Tingin nga.
Super! Hanep!
Arnel, alis yata kasama mo.
Uy! Saan pupunta?
Aalis na ako.
Bakit?
Akala ko hindi kayo ganun. Akala ko pinahawak mo lang yung bag sa akin. Pero hindi pala, ninakaw mo yun.
Ano sama nun?
Kahit hindi ako nag-aral, alam kong masama magnakaw.
Alam namin masama. Kaya lang, yan lang alam namin gawin para mabuhay eh.
Ano? Bakit? O pwede naman kayo magtrabaho ah. O magtinda. Maraming paraan para kayo mabuhay.
Ay, naku boy, talagang bago ka nga rito. Alam mo boy, nung kami baguhan, ganyan din kami. Kung saan-saan nga kami naghahanap ng trabaho nun. Walang tumatanggap sa amin dahil di kami nakapag-aral, pares mo. Dito sa Maynila, hindi ka pwedeng mabuhay ng parehas. Laging may kalaban. Masama man o mabuting gawin natin, kung wala kang pera, kawawa ka. Mas lalo kang kawawa kung nag-iisa ka lang. Kaya piliin mo na buhay namin. Tsaka dito, boy, paminsan-minsan eh, <laughs> may pag-asa ka makachamba ng malaki.